Mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay ko pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, hindi ka dapat mabahala. Hinanakit sa akin, walang wala. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.
Wow, yan nakukuha mo na, Ninang, maganda.
Oh, Ninang Pam, oh, 'di ba?
At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan.
Feel na feel.
Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.
Ayan, with emotion. <laughs>